Nagbigay galak sa mga bata ang isinagawang gift-giving activity ng mga kapulisan sa Home for Girls, Palo, Leyte. Yan ang, ang ibabalita ni Patrolwoman Christine Reyna Toledo.
Matagumpay na idinaos ng Police Regional Office eight ang gift-giving activity para sa mga bata sa Home for Girls, Pawing Palo, Leyte. Ang programa ay pinangunahan ng mga tauhan ng Regional Community Affairs and Development Division eight sa pangunguna ni Police Major Jenizen Veloso, Chief P I S R C A D,
Po sa National Women's Month Celebration. So ginagawa po natin ito alinsunod sa Proclamation number seven five nine issued on March six, nineteen ninety-six. Ito ay dineklara yung fourth week of March as the Protection and Gender Fair Treatment. So dito po, sinusuportahan po natin yung ating mga kababaihan, munting kababaihan, uh, sa pangunguna po ni Police Brigadier General Reynaldo H. Pawid, yung Regional Director po namin sa P R O eight, para bigyan ng equal na oportunidad po at ka- kaukulang proteksyon ang ating mga batang nandito po sa Haven, sa Girls Haven po ng Regional Office ng uh, D S W D. Sa pamamagitan na activity na to, ini-inspire natin yung mga bata natin na ma-motivate po sila na uh, makamit po yung mga ambisyon, yung minimithi nila sa kanilang uh, paglaki. Ini-inspire natin sila na uh, maging, uh, mag-inspire sila na maging pulis. O, katulad natin kanina, yung nung tanungin natin sila, maraming gustong maging pulis. So po, uh, with that, mai-inspire sila na i-pursue yung kanilang mga ambisyon para naman sa ngayon pa lang, ma-ready na sila kung ano yung magiging role nila sa community sa pagdating ng panahon.
kasama ang Regional Police Community Affairs and Development Unit eight, mga kawani ng Department of Social Welfare and Development at mga kabataan sa nasabing lugar. Tampok sa nasabing aktibidad ang pamamahagi ng food pack, laruan, sports equipments at mga gift packs. Labis naman ang kasiyahan ng mga bata sa kanilang natanggap mula sa kapulisan. Sa bawat tulong ng kanilang naibahagi, pinalalakas ng mga pulis ang ugnayan at tiwala ng komunidad sa kapulisan. Ang pagkakaisa at pagmamalasakit ay naging pundasyon ng kanilang pagkilos at patuloy nilang pinatutunayan ang kanilang hangaring magsilbing tunay na lingkod bayan. Tiniyak naman ng Police Regional Office eight na tuloy-tuloy lang ang kanilang pagsasagawa ng mga programa upang mas marami pa ang mapasaya at maabutan ng serbisyo ng pambansang pulisya.
From D S W D Home for Girls, headed by our center head, Ma'am Delia Aguirre, we'd like to thank P N P Regional Office eight, headed by Regional Director Police Brigadier General Reynaldo H. Pawig.
And in line with the Women's Month celebration, this gift-giving activity is a chance to empower women, which the office really is strengthening, empowering people, especially the women, so they could contribute to nation building. So thank you very much, P N P Regional Office eight.
Mula dito sa Home for the Girls, Palo, Leyte, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Toledo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Toledo.